Kaya mga bossing, bali, meron sa atin nag-walk-in ngayon. Uh, galing pa sila bossing ng uh, Bicol, bali ginabi na. Ito na ng uh, gabi ngayon. Bali, nakursunodaan nila itong Mitsubishi Mirage na twenty thirteen model. Bali, na-test drive na nila. Pinagasan nyo na rin ba, boss?
Opo, boss.
<laughs> Sigurado ito na pala kukunin kasi tinest drive din nila kanina yung Honda City na two thousand nine natin.
<laughs> Uwi. Uwi, uwi na.
Eh, ito na kursunodaan ni ma'am. So, ayun, bali, boss, magkano ba tawad?
two fifty, boss.
Baka madagdag eh. <laughs> Ba
Doon ba? Pang ano, pangkain, pang krudo.
Baka may babatiin ka lang, boss. Ulit. Oh, babatiin.
Ah, ah, hi dyan sa ano, sa Alcala, sa Legazpi, saka sa Taysan, sa mga pamilya ko, Matias family, sa Mindoro.
Hmm. Ayan. Ayan. Bali, galing pa sila bossing ng Bicol. Papalibot ko muna sa inyo mabilisan mga boss bago sila bumiyahe. Ah, uh, Mitsubishi Mirage natin na twenty thirteen model. Nakarehistro hanggang next year. Uh, presentable paint. Ayan, nakamags yan mga boss. Mga kapalapat na gulong. Ayan, buong mga headlight. Ayan, mga palyan mga boss. Nakamags na rin. Tapos mainis na mainis yan. Sariwa loob mga bossing. So ayan, all power, power window, power steering, manual transmission mga bossing. Sobrang fresh ng loob niyan mga boss. Ayan, no. So pasensya na at medyo madilim na at uh, ginabi na sila bossing. So ayan. Mga kapala, brand new tires yan. Buo mga taillight niyan mga boss. Ayan, no. Buo mga emblem syempre. G L X. Ayan. Original plate syempre. Ah, si bossing. Boss! Gano'n tawad boss? two sixteen.
two fifty, boss.
two fifty talaga. two fifty-five.
two fifty, boss.
<laughs> two fifty talaga para sa twenty thirty natin.
Ganda.
two fifty-three.
two fifty, boss.
Ah, ba, ba, sigurado ba yan?
Babalik kami, babalik kami. Opo. Sure yan.
<laughs> Sure na babalik. Labibili ulit.
Pwede bumati, bumati, boss.
Oo, oh, sige.
Hi pala sa mga Sunwest driver dyan, tsaka sa mga master namin. Master Roger, Master Basaysay, uh, Buds, saka si Sir Boban.
Ayan. Ayan. Tingin ka lang.
Papasalamat lang, boss. Salamat pala kay John Joseph Menjor at saka kay Ann sa pagpatuloy sa amin kagabi.
Ayan, sa Marikina.
Sa Marikina.
Ah.
Thank you, thank you.
Boss, baka may babatiin ka lang.
Yung anak ko lang sir, tapos yung asawa ko, yung mama ko, si Gabriel Matias, yun.
Ayan. Ayan.
Si mama.
Yun lang, wala na.
Yun lang.
Mukhang nahiya si bossing. <laughs> Ma'am, baka may babatiin ka lang.
Yung mga taga-Tyson lang, yung mga ka-work ko.
Taysan. Ayan. Bossing, bali, okay na kami, two fifty-three na.
two fifty, boss.
Ah, two fifty ba? Sige na nga, two fifty. So yan mga bossing, bali, binigay na natin for only two fifty K lang. Itong ating uh, Mitsubishi Mirage. Ah, ayan, kompleto papel niya, nakarehistro, babiyahe na sila pa Bicol. So yan, maraming maraming salamat sa lahat ng mga napunta dito. Then, remind ko nga lang pala kayo ulit mga bossing, uh, wag na wag kayo magsisend ng uh, payment through online, no video call, no reservation fee tayo mga bossing. Kaya ang pinaka uh, maiging gawin nyo is mag-walk-in na lang kayo dito sa garahe. Katulad ng ginawa nila bossing, para iwas scam tayo mga boss. So yan, bali receive na lang natin payment nila para makabiyahe na sila. Thank you so much po. Buyer from Bicol. Gang, gang. <laughs>